Tayo! Okay na! Para magkaisa! Magkaisa! Tayo! Sama-sama tayo! Abusado sila!
Tuloy na!
Hindi tama ginagawa nila!
Kung mahal niyo ang bayan, pumunta kayo dito!
Para sa bayan natin, para sa mga anak natin! Hindi tayo pwedeng manahimik!
Kahit anong sipag ninyo sa pagtatrabaho, walang mangyayari! Magpagkalubot lang!
Okay na yun, kaya natin tiisin yun. Pero galawin nila si Tatay Digong ang mga Duterte. Sobra na! Duterte! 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 Dito! Tatay Digong!
Nakikipaghilaan na sila doon sa T R O.
Pakawalan nila Tatay Digong!
Mga kababayan, naghilaan daw sila.
Pakawalan! Pakawalan! Pakawalan!
Pakawalan! Pakawalan! Pakawalan! Pakawalan! Pakawalan! Pakawalan! Nakikipaghilaan daw sila ngayon doon sa T R O, mga kababayan. Oo.
Wala po.
Ayaw pumayag ni Diwata. Ano ba sasabi ni Diwata?
Ano yan?
Oh, Diwata, busit ka.
Ay, teka.
Pumayag siya eh.
Bangag kasi si Torre.
Torre!
Torre, bangag!
Duterte! Hindi natin yan! Kasuhan yan! Pagka nakaupo ng Tatay Sara, ipunta natin sa dagat! Ipakain natin sa patay! Diwata! Ipakain sa patay!
Formation na, oh. Formation na. Formation sa loob.
Manila ko! Sa ngayon, marami pang hindi na ginawa nila kay Tatay Digong.
Huwag matakot!
Hapon ko Na natutunan na ginawa nila yan. Kaya nagmamadali ako papunta rito.
Ibig sabihin, news blackout pala!
Oo, sa TikTok ko lang nalaman na si Tatay Digong inaresto nila ng walang warrant. So, nandito ako kagad. Yung mga nanonood ng live, i-share ninyo, ipaalam ninyo na nandito na tayo sa Villamor.
Anong silbi ng media?
Wala!
Tayo ang media! Wala! Tayo ang media! Kailangan natin makipa, maka, magkaisa para kay Tatay Digong, para sa bayan!
Duterte!
Duterte! Duterte! Duterte! Duterte!
Wala nakatutok na media.
Ito mga kababayan, mga pulis na umaresto kay Tatay Digong, nag-iyakan.
Duterte!
Ayan o, nag-iyakan. Nag-iyakan yung umaristo. Nag-iyakan po, ayan o.
Kasi mga Duterte po talaga sila. Ang mga pulis, ang mga sundalo, alam nila walang kasalanan si Tatay Digong.
Oh.
Siya ngayon.
Lumaban sila ng patas, magdemanda sila.
Nag-iyakan, nag-iyakan ang mga sundalo! Nag-iyakan ang mga sundalo!
Walang kasalanan si Tatay Digong.
Kalooban. Yung mga pulis na yan, oh.
Nag-iyakan ang mga sundalo na umaristo kay Tatay Digong. Nag-iyakan po mga pulis.
Dapat din yung mga pulis dyan, oh. Para sabay-sabay na.
Pakita nyo sa mga pulis.
Sumama na kayo mga pulis! Buksan nyo na yan! Hubarin nyo na yan! Magkaisa tayo!
Mga pulis, uniform nyo, hubarin nyo na!
Magkaisa tayo! Umiwalag na kayo sa ating presidente Bangag! Pag Duterte yan, babalik pa rin kayo!
Hubarin nyo na yan! Duterte! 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 Laban tayo, Digong! Kasama mo kami!
Ah, lubat! Lubat na!
Mga ka-D D S, punta na po kayo rito. Marami na kami rito. Magkaisa tayo.
Ayan na!
Tumaas ang ano, tumaas ang B P ni Tatay Digong. Sugar. Duterte! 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 Duterte!
Dito na! Lahat tayo, Pilipino! Wala tayong pwede tingnan kulay sa kayo! Isa tayo!
Yes!
Atras! Atras! Atras lang po, atras lang! Wala po para hindi po tayo magkasakitan. Ang mga pulis, kakampi po natin yan. Galit na, galit na. Kakampi natin mga pulis. Kamay ang mga
Kalma, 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 kalma.
Huwag kayong sumugod! Huwag kayong sumugod!
Hubarin niyo na mga damit niyo!
Mga pulis, hubarin niyo na mga damit niyo! Dumadami na mga pulis! Magpatuloy ang pulis! Hindi sila kalaban! Para maging peaceful ang bayan natin! Pulis, sa amin!
Atras! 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 General Torre! Wala kang puso, General Torre! Wala kang puso!
Walang puso!
Walang puso!
Walang puso! Bongbong Marcos! Walang puso! Bongbong Marcos! Walang puso! Bongbong Marcos!
Bongbong Marcos, walang utang na loob!
Walang utang na loob!
Walang utang na loob! Walang utang na loob! Walang utang na loob! Bongbong Marcos, walang utang na loob!
Rider! Rider! Marcos Rider!
Okay.
Kaya dito na si J Q.
Dahil po dito sa election.
Yung tulay, bumagsak! Alam mo, engineer ka! Kinukuha niyo naman ang puso!
Tama lang yan! Hello, mga kababayan ko! Mga kababayan ko! Talagang deserve kayo! At nakinabang kayo kay Tatay Digong! Pumunta kayo rito! Mga walang utang na loob!
Tigas na mukha ni Torre, ayaw paniwalaan ng T R O, mga kababayan. Ayaw pa rin talaga. Traidor! Traidor sa mga Pilipino. Itong Marcos na ito, traidor!
Duterte yan!